<clears throat> Sir Arnel. Yan. Ilang taon na po kayo?
thirty-six po.
thirty-six.
Opo.
Mm. Ibig sabihin, mas matanda si ma'am sa'yo. thirty-eight na to. Mm-mm. May anak ka, sir?
Meron po isa po, single dad.
Mm. Kaya mong iararo ang limang anak nito?
<laughs>
Mm-mm.
Actually, yung dala, yung tatlo lang sa akin, yung dalawa.
Depende po. Okay lang naman po.
Mm. Sir, alam mo bang nasuyod na yung lupain nito? Mm.
Tataniman na lang po.
Oo. So, nasuyod ng lupain niya, ibig sabihin dati may nagrenta. Diba? Na ganun-ganun na yun dati pa, oh.
Ngayon, barado na.
Ha? Barado na? Ah, hindi maganda yung pagkagawa ng flood control, ma'am.
Na-stuck na eh.
Kaya kailangan mo na talagang pabuksan yan para di bumaha. Oo.
Eh, bakit hindi kung may magbubukas?
Sir, baka kontraktor ka. Pakigawa naman, no? <clears throat> Sir, ah, Arnel, thirty-eight si madam, may limang anak. O F W. Mm-mm.
Mm.
Ah, pag naging kayo, sir, eh, ibig sabihin, ah, gagastos ka dito sa load sa babaeng ito. Mm-mm. Okay lang sa'yo, sir?
Mahal pa naman yung load.
Ha?
Mahal pa naman ang load.
Oo, eh, gusto mo ako magpa-load sa'yo tapos kayo mag-video call, ganun.
<laughs> Okay lang po yun.
Pero tatlo tayo, isali niyo ako.
<laughs>
Di ba? Para kung ano yung gawin niyo,
Sali sa kaligayahan.
Sali din.
ako yung witness niyo. Di ba? Halimbawa, nagbi-video call kayo, tapos tatlo tayo, di ba? Sabihin niyo sa ay, napaka-supportive mo talaga, sir, no?
Mm.
Sumasabay ka pa sa amin. Siyempre, sponsor man. Okay lang ba, ma'am, si Sir Arnel?
<clears throat>
<clears throat> Ha?
Depende po. Okay lang naman sa akin.
Hmm. Kasi hindi na natin kakausapin to kung hindi pwede sa'yo. Kumbaga, di ba?
Mm. Nasa po yun, ma'am. Kung okay lang po sa iyo.
Physical, physical na ano, ah, physical appearance, okay lang sa'yo. <clears throat>
Ako, okay lang.
Hmm. Sige sir, banatan mo na sir, baka banatan pa ng Marines yan. Oo. Sir, siguradong magaling ito.
Okay lang sa iyo.
Alam mo kung bakit?
Ah, sa Pinas,
Nakalima na ito.
sa Pinas po, ma'am, eh, nandito po ako sa Laguna, Santa Cruz. May isa po akong anak, eight years din po akong hiwalay. Yung anak ko po is nasa mama ko. Pag wala siyang pasok is Sabado o Linggo, minsan kinakaon ko po siya. Minsan dadala ko sa duty ko.
Ano ang trabaho ni Sir Arnel?
Security guard po.
Security guard.
Opo.
Ah.
Wala na po sa akin, kahit lima po yung anak mo, wala namang problema po sa akin kahit sabi natin na ano. Is kung ano yung pass mo, kung depende sa usapin, tatanggapin ko po kung ano yung pass mo.
Hmm, ano yung pass mo?
Char.
Pass na yun. Basta si Arnel ang bahalang magpaspas
Kinilig ako dun ah. <laughs>
Wala na po sa akin yun, wala po yung pass mo po yun.
sa'yo.
<laughs> Ay, importante yung ang ngayon,
Mm.
yung magiging ano natin. Basta po i-add po kita,
Mhm.
anytime kung ano po yung ano nyo. Tawag po kayo sa akin or chat, nandito lang po ako.
Kung sakali ba, Arnel, maging kayo, ano gusto mo maging tawagan nyo?
Ako yung tatawag. <laughs>
<laughs>
Ano, ano ba, ano? Kung sakali, di ba, maging kayo. Ano gusto mo itawag sa kanya?
Ah, mine.
Lai, Lai.
Mine na lang, mine.
Single, single mom, single dad.
<laughs> Sige, sige.
<laughs> Ganun.
Hindi ba, yung ano mo yun, yung call sign ng magkalabor, ano ba yung tawagan nyo kung sakali?
Um, kung para sa akin naman, it is mine na lang, mine.
Ayaw mo ng Lai? Lai, Lai.
Mine. <laughs>
Laylay mong lagay. <laughs> Joke lang.
Maglaylay, gyud- maglaylay jud na. Maglaylay jud maagihan.
Mm. Mm. Ikaw ba naman eleven years single, Diyos ko.
Ah, nako.
May, kung may katanungan ka po sa akin.
Di ko talaga, <clears throat> ewan ko lang.
Pe- pero sir,
Kasi
<laughs> Parang galit
sir, ano,
sa ngayon po kasi,
na galit.
Sir Arnel, Arnel, mag-ingat ka sa mga taga-abroad,
po, po,
Pagpuyo lang.
sir, ah. Hindi naman lahat, oo. Basta pag-uwi, sir, sabihin mo lang, maligo ka muna ng ilang beses, ha?
apa.
Okay. Kasi baka masanay yan sila sa lugar sa ibang bansa, no? Nako.
Uy.
Ah, anong uy?
<laughs> Grabe.
Iba yung klima sa ibang bansa, da, yung iba doon, di naliligo, pabango lang.
Oo. Hindi, sila lang yun. Huwag mong isali yung Pinoy. Kasi kahit anong lamig dito,
Baka pag pagbukas mo ng pinto, uy, labas, may daga. Ang baho. Hindi, yung ano, yung iba kasi, nasasanay sa gawin nila.
yeah,
Alam mo yun, parang naging ganun na rin sila. Ano lang, hygiene.
sila lang yun sa...
Ah, ibig sabihin, malinis yan.
Ay, nako! Hindi lang malinis. Sobrang linis na linis na linis.
Ay, sir,
Kintab pa nga eh.
na maintenance.
<laughs> Ay, pasensya na. Alam mo, para palabiro lang talaga ako. Mahirap kasi sobrang seryoso sa buhay.
Di, matagal ka na po dyan, ma'am, sa ibang bansa po.
Six months pa lang po.
Six months. Ay, okay lang. Matagal-tagal na hintayan. Willing naman ako maghintay.
Sana all.
Wala, malay mo.
Kasi wala naman po ako nang sa duty.
Tingin lang ako sa duty ko, wala naman ako ibang ano. Dito lang, pumupunta ako dito kay two point zero, kay Idol. Pag nagla-live siya, nandiyan ako sa baba. Lagi lang ako, nanonood lang ako. Habang ano, nakakatulog na lang ako eh, habang nanonood.
Ah, ibig sabihin, matagal ka nang nag, ano, ah, naghihintay dito.
Hmm, hindi naman ako nag-request sa kanya. Minsan nanonood lang talaga ako. Nood lang. Hindi ako nagre-request sa kanya na mag-guest.
Ba't hindi ka nag, ba't ngayon mo lang naisip mag-request?
Ano lang ako dyan?
Eh, marami namang umaakyat kay sir. Lagi din ako nanonood, nanonood sa kanya.
Eh, pakialam mo, ikaw yung gusto niya eh. Ikaw na nga inakyatan, reklamador ka pa.
Hindi ko lang po kasi ano. Kung ngayon, di ikaw yung napatapat sa akin. Siguro, baka ikaw na po.
Ay, sana.
Sana all.
Sana.
Kasi ikaw po yung napatapat.
Alam, alam, alam mo, sir, pag kami nagkatuluyan, may gift ako sa'yo pag uwi. <laughs> Sana all.
Mm. Sir, patusin mo na yan, sayang.
Tuloy. <laughs>
<laughs>
Sige po, ano, ano po kita sa ano, wag ano, hindi, ano mo lang yung ano, i-chat ko lang sa F B ko.
Mm. <clears throat> Marami ng ano ah, marami ng marami nang naging ah, nadagdag na pop- sa population ng Pilipinas yung programa na to.
Depende.
Marami nang nagkaanak dito. Hi, Blazing. Ano? Okay na tayo?
Okay na po, idol.
Ma'am.
Nada po kita ma'am pa, ano, pa, napalo na po kita, papalo back na lang.
Sige po, follow back na lang po kita.
Ma'am Scarlett, thank you ah.
Thank you, idol, thank you. Ingat po lagi dyan, ma'am.
Salamat din po. Salamat din po
Mm-mm.
Chat na lang po pag ano.
sa ano mo.
Sige. Thank you so much.
Thank you.